Guys, hindi rin kami sa Mantayupan Falls guys. Ang falls nasa likod. Tingnan nyo. Tingnan nyo sa baba. Ay, taas ah. Yo, what's up mga boy? Ngayong araw ay pupunta kami doon sa Barili, Mantayupan Falls dahil maganda daw doon. So pupuntahan namin. Let's go. Kasama ko pala ngayon si Bay Carlo Bacaro at si Coach Fernando Ocon. So nagmumotor lang kaming tatlo guys. Dahil hindi pa nagumpisa yung event kaya pinuntahan namin din sa Mantayupan Falls.
Mini hydro power plant Barili.
Ari nga pala ang loob din sa Mantayupan Falls guys. Sobrang ganda at siyempre maraming naliligo din mga boy. Guys, hindi rin kami sa Mantayupan Falls guys. Ang falls nasa likod. Tingnan nyo. Sobrang ganda at are, may baba pa. So, andito kami sa bridge. Hanging bridge guys. Tingnan nyo sa baba. Ay, taas ah. Ha, yay! So, ah, guys, sobrang ganda din eh guys. Pangalawa ko na rin pagpunta din sa Mantayupan Falls. At siyempre kasama natin si Carlo Bacaro at si Coach Jinjen Tipora at kanyang anak si Gillette guys. So din kami guys. Dumaan kami sa pinakamataas na bridge din sa ano Bar, uh, Mantayupan Falls. Tingnan nyo. Tingnan. Tingnan guys, sobrang taas. Ayun. So dini nga pala mga boy ay uuwi na kami dahil mag-uumpisa na yung event, boxing event. Grabe mga boy, sobrang ganda din sa loob, dini sa Mantayupan Falls, Barili. Sobrang ganda din. Subukan yung pumunta din mga boy, sobrang ganda at sulit yung paggagala nyo din. At siyempre mga boy, sobrang ginaw ang tubig nila din mga boy. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng view din mga boy.